Isang masayang araw po. Mass vaccination tayo ngayon. Nasa one hundred heads po ang ating babakunahan. So dito tayo nag-umpisa sa likod. May turok na yan, Jonel. Na kulong na po yung mga biik ng expansion area. So tuturukan po natin ng hog cholera. Ito pong mga ito, kaya lumalabas, ay iwawalay na natin. So, two C C po ang pagturok. Ito po yung ating ginagamit na ringgilya. two C C po ang turok kada baboy dahil hog cholera po yan. Malalaki na, sa neck region po ang aking turok. Nakatapos na po tayong magbakuna rito. At yung pong isang bulugan, si Batik ay itinawid na dito sa kabila. Mukhang naglalandi po yung isang inahin. Kasama yung kapatid ni Batik na itim, nandito sa kabila. Pero mas type po yata nung inahin si Batik, nalapit dito sa bakod. So, eighty-three po ang ating nabakunahang biik dito sa extension area. Yung medyo maliit pa po ay ibinalik namin dito sa extension area. So, nasa kulang-kulang po twenty yung bumalik. eighty-three po yung naturukan. Sabi ni Mar, sixty-one po yata yung nailipat. So kung hindi po ako nagkamali sa pagdinig kay Mar at sixty-one yung ating naiwalay, eighteen po itong ating natira pang mga biik dito sa ating expansion area ng second breeding pen. So ayan po, maluwag-luwag na ang lagay ng ating mga biik dito. Hindi po po biik free ang ating area, pero kailangan pong magwalay na, kaya ginawa na natin. So ito pong kulungan na ito, ang pang-apat na weaning growing pen. Malalaki na rin po ang mga nakalagay at dito na po tayo kukuha ng mga pang-deliver kay Kafarmer Engel.
So ayan po. Tatlo na po ang may laman sa ating mga weaning growing pen ngayon. Nandito po yung ating unang iwinalay. Galing rin po lahat ito sa second breeding pen na singkwentang piraso. At dito po sa kabilang kulungan, yung ating kahanda pa lang, dito po napunta yung ating sixty-one. So ayun po sila sa may lilim ng akasya, nakikipagkwentuhan sa kanilang mga kapatid sa kabilang kulungan. May babakunahan pa po kami sa Sampaloc at sa Consolidated. Balikan ko po ang mga ito mamaya. Dito naman po tayo sa Sampaloc magbabakuna. Ito yung ating mga na-oversize na. Nalimutan pong bakunahan nun para iwalay. Kaya, ayan po, benchingkuhin na. Ngayon pa lang namin mababakunahan. Ayun po yung kasamahan nila. May isa lang pong maliit dito. So, walo po ang galing dito sa ating Sampaloc. Mga Q B Cross Berkshire po na galing sa Lucena ang mga inahin ng mga ito. Teka lang Lito. Pakita natin ang ano. Ayan po ang size ng baboy. Ngayon pa lang namin maiwawalay. So ito po ang ating Sampaloc pen. Siya ay, bakit kinuha baby mo? Ha? Wala na baby mo? Galit ka? Ito po ang ating Sampaloc pen. Siya ay biik free na ngayon. Walo po ang ating naiwalay galing dito sa ating Sampaloc pen. At dyan lang naman po nagpunta sa kabilang kulungan. Tapos po, may isang biik na galing sa second breeding pen. Nagkaroon po ng galis sa katawan, kaya dito namin ginamot. Yan po nakabaligtad na kulungan, dyan namin siya kinulong para nasa lupa pa rin siya. Kasamahan po yun nung nasa second breeding pen, kaya binakunahan po natin at ipinasok kasama rin ang kanyang mga kasamahan doon dito po sa ating second weaning growing pen. So yung sixty-one po natin dito ay naging sixty-two. Doon naman po sa Consolidated pen ay eleven ang iwinalay. Dito naman po kasama yon sa ating Sampaloc pen din na mga alaga. So ito pong mga natitira nating baboy dito ay halos babae na. Yun pong mga anak ng ating mga breeder sa Sampaloc breeding pen. At ngayon po ay yung mga galing sa consolidated pen para po madaling mag-identify ng ating mga alaga. At dito nga po sa ating second weaning growing pen ay puro po galing sa ating second breeding pen ang laman. So may sixty-two po tayong iwinalay dyan at twenty-one po bali ang manggagaling sa Sampaloc pen at sa consolidated pen. one hundred three heads po ang ating naturukan ngayong araw. So yan po ang naging trabaho namin ngayon, ang magwalay at magturok ng hog cholera vaccine. At uh, yun pong uh, ang tawag dito, yung pong lagay ng ating second breeding pen ay babalikan natin mamaya. So dito naman po ako papasok, pakita ko lang itong ating mga bagong walay. Ito po ang ating mga bagong walay, sixty-two heads. Galing po lahat ito sa ating second breeding pen. So bago pa po iwalay, naglagay na ng tubig sa painuman na ginawa na nilang paliguan. Ayan po, brownish na ang tubig. So yan po ang ating bagong walay na sixty-two heads. Galing po yang mga yan sa ating second breeding pen at nabakunahan na po ng hog cholera. Yung pong Respisure ay una na naming naibigay at ivermectin. Yun nga lang po, kuminsan kahit na nabigyan na ng ivermectin, meron pong ilan na magkaka-mange pa rin, kaya po babantayan lang yon, yun po ang tinuturukan uli namin. At dito naman po sa kabila ay yung ating fifty heads na unang iwinalay, galing rin po ang mga ito sa ating second breeding pen.
Pabalik po tayo ng second breeding pen. So ito po yung ating sixty-two na bagong walay. Dito po sa kabila yung ating singkwenta na naunang iwinalay. At yung pang-apat po na weaning growing, hindi ko nakabisado ang bilang, pero ito na po ang pagkukunan natin ng ating mga sunod na pang-deliver. At napag-, napahagingan ko na po kanina itong ating extension area. Kakaunti na po yung ating biik, eighteen po yung ating ibinalik. So, in mga two weeks time po, magbabakuna uli tayo na yung mga biik naman dito sa original area ng second breeding pen at yung pong mga biik na natitira pa sa consolidated pen ang ating babakunahan. Pero malamang po ay iba-, ibalik natin yon para po makalaki pa sila sa kasama ang kanilang mga ina. Or magde-delay po ako ng vaccination sa ating mga biik at towards the end of May ko na po gagawin para sabay walay na rin at doon naman po natin ilalagay sa ating first weaning growing pen. By that time po, yung mga alaga natin sa fourth growing weaning growing pen ay nasaid na natin. At ang kasunod pong pagkukunan nun ay yung mga nasa third weaning growing. So dito po tayo, mayroon pang mga mas maraming biik. Ito po ang original area ng ating, ah, second growing pen. So ayan po, dahil nandito ang paliguan sa Budulo at napakainit po talaga ng panahon dito sa Pampanga. Dito po nag-iipon ang ating mga alaga. Hindi na po ako papasok para hindi po sila masyadong mabulabog at magtakbuhan pa. Gawa nga po ng napakainit ng panahon. Nakakaawa rin po yung ating mga alaga pagtakbo ng takbo. Kahit po nakakatuwang pagmasdan, lalo na yung mga biik pag sila'y nagtatakbuhan. So ayan po ang ating mga alaga dito sa second breeding pen. Um, hindi ko po matandaan kung thirty o forty pa ang ating mga biik dito sa ating original area.
Kasi po dalawang beses natin tinrabaho ang mga ito. Yung malalaki po ay nauna naming nagawa na noon. Kapon, ivermectin at Respisure. Yung sumunod po, kung hindi ako nagkakamali, ay nasa eighteen. Yung last week lang natin na trabaho. So mga thirty to forty heads pa po ang ating mga biik na assorted sizes dito sa ating original area ng Winning Growing Pen. So yan po ang ating update ngayong araw. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.